I won't stop till I hear him say. six A M and I'm up again. I got tired eyes, need a cup of blend. That's right, in the A M, that's my only friend.
Panis. Parang tanga lang, no? Ito yung nag-alarm ng four thirty pero five thirty na bumangon. Sakit-sakit pa pakiramdam. Ayan, pero kailangan natin mag-track ngayon. Pupunta tayo sa Clark International Speedway. Pero bago yung papagas muna tayo. Dito tayo sa Petron Marilao. Kaso nga lang,
Sir, nag-offline pa po sa ano sir? Computer natin po. O- offline.
wala pa.
Sa kabila sir, meron doon.
Ah, sige, sige. three bars na lang yung gas natin. Pero tingin ko, abot pa to. V-Power po. Ayan, ang dami ko nakasabay ng mga S U V na may big bike sa likod nila. Dadalhin din yan sa truck. Ayan, sana all my hauler. Well, sabi ko naman kay Mia, pwede naman silang magsasakyan. Kaso nga lang, iniisip ko talaga traffic sa N L E X ngayon. Kasi ang dami nagsasabi, may sira daw sa N L E X na ginagawa pa. Two weeks pa daw bago magawa. Kaya hindi ko na i-risk na mapagod pa sila sa biyahe. Kaya minotor ko na lang.
Dami ko nakita dito naka six R din, kagaya ng motor natin. Kaya eto, mukhang sasabak na.
So guys, andito na kami ngayon sa truck.
Oy, what's up, what's up?
Sama ko si Wawen. Dito mo na nakitambay po siya.
Hey.
Niride ko lang. Kala ko traffic sa N L E X. Hindi pala. Pagod daw kakaupo sa motor ko. Pahinga muna dito bro ah.
Sige lang, bro.
Pwede dito maglulu.
Oo, pwede ka nga mag-ano dito. Yosi.
Ako ang pinakamagaling dito ngayon guys. Ako lang Super Saiyan.
<laughs> Tangina ko nga. <laughs> Kaya wala napansin.
Alright bro, so andito tayo. Grabe ang pogi ng R six na dilaw oh. Shit. Pogi. Helmet natin mga bro. Ayan, ang daming patay na insekto.
Kaya kapit mo dito is three sixty o ano?
GoPro.
Ayan, ipapa-scrutineering muna natin motor natin. Siyempre, ipe-prepare nila yan para pwede na pan-truck. Check yung mga hangin, lalagyan ng tape yung mga ilaw, mga salamin, mga kahit ano pang pwede mabasag. At saka para mas okay sa truck, babawasan yung hangin. Kaya medyo excited ako ngayon, hindi na may halong kaba kahit na na-trauma ako dati. So let's get it on!
Ay, ito nag-overshoot ako.
Hindi. Saan? First salang namin pucha. Nakakangalay. Ang tagal ko na hindi nakapag-truck kasi. Pagod. Tapos parang ang daming sumemplang. Hindi ko lang alam kasi may red flag ng inaano. Tapos may nakita ko parang sumobra. Nakakatrauma kasi alam ko yung pakiramdam nun eh. Sana okay lang. Sana okay lang sila pati yung motor nila.
Since nandito na ako, kinlaim ko na rin yung mga free shirt. Ayan, para may t-shirt tayo.
So mga bro, naranasan ko na rin sumemplang kaya nakakatakot at nakakakaba yung, yung ganong pakiramdam. Sana okay lang yung mga sumemplang. Ang nakita ko lang kasi talaga isa, dumiretso siya. Doon, syempre, bumalik yung uh, trauma ko. Kaya di na ako masyado sumasagad din. Syempre, kailangan safe lang. Ang importante naman dito para sa akin, yung kasi lahat ng tao may goal pag nag-truck yan eh. Yung iba gusto ng top speed, ma-achieve yung body position na gusto nila, eh, sa picture. Ako, gusto ko lang mag-enjoy. Yun lang. Yun lang. Gusto ko lang mag-enjoy, guys. At may pan-truck din tayo, syempre, guys. Kasi panalo na naman tayo. Paldo tayo sa nilalaro natin. Gusto nyo maglaro, nasa comment section lang yung link. So guys, yung six R natin, ito. Pinadilaw ko talaga to kasi may nakita akong R one na gano'n ang kulay. Ito R six, ang ganda oh. Ganda.
Iba talaga yung tsura ng ano, ng Yamaha R six. Pero pogi din naman yung Z X six R. Pero guys, real talk, kung kinontinue yung R six, baka yun ang nabili ko kasi yun talaga yung first choice ko nung tumitingin ako ng motor. Pero hindi na daw sila naglalabas nun. Kaya napa Z X six R ako. And so far, okay naman. Nagustuhan ko naman Z X six R.
Binigyan nga pala ako ng malupit na lunch. Ito pang mayaman yung lasa. The best. Ito nga pala shark, gusto ko nang bilhin yan kasi umiilaw siya. Tsaka ang forma din niya. Kaso nga lang, wala akong paglalagyan. Niride ko nga lang pala to. Nakamotor lang ako. Sayang, paldo pa naman tayo. O, halika na. Truck na ulit. Sabak na!
Let's go. Yo. I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it, fuse like a magnet. Lose, won't have it till I'm doomed in a casket. I ain't playing, got a weird mind. If you work eight hours, I'ma work nine. If the shit tastes sour, you should taste mine. I'ma stay in power for a long time. Get up, nah, I ain't a quitter. Toss me the ball, I'm a really big hitter. Big picture, I'm a straight killer. Rising the song to the highest bidder. Got juice, got gas, I'ma move fast. New shoes, new tracks, like who's that? I'm new, come back, better than last. Yeah, it's a new me, never gonna look back. Never gonna look back. Cause damn, I was built to last. You move slow and I move fast, and that's facts. Only I can make a change. Slowly take a step today. I will never be the same, cause that's what it takes. I take shots to the top, I'll get it. I got one life, I'ma do all to win it. I do what's right, push it till I fall, I'm slipping to get back up. Always stand tall, I'm grinning. I got cuts real deep, big bruises scarred. I had to learn how to think with my head not heart. I've been chewed up, spit out, torn apart, but picking up all the pieces is a form of art. I'm never gonna look back, cause damn, I was built to last. You move slow and I move fast, and that's facts. Only I can make a change. Slowly take a step today. I will never be the same, cause that's what it takes. Yeah, I just wanna be great.
Yeah, I just wanna be great. Yeah, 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 yeah. This is a statement to appreciate all that is vacant. It's yours for the taking. If you make up your mind, you can take it. I'm never complacent. I would work in a mansion or basement, yeah. There's no replacement for persistence, it's a patience, yeah. In this life, I wanna be soaring, to feel sun inside when it's pouring. And I'll fight till anxiety is foreign. I'm so sick of my mind's extortion. My whole life I just wanted someone who would notice me. My whole life I just wanted to be somebody to be. Yeah, I just wanna be great. Yeah, I just wanna be great. Yeah, I just wanna be great. Yeah, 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 I just wanna be great. Yeah, I just wanna be great. Yeah, I just wanna be great. Yeah, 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 yeah. Don't wanna sleep in, cause I got something to prove. I gotta take what I hate and finally make a move. I think of you and all the shit you don't do. Well, I'ma make hella sure that I don't become you. I have no regrets, yeah, I'll tie up my chest. I'll never forget what it's like to be in debt. Been stabbed in the back bed, I'll show you what happens. Pass me the mic and I'll show you with action. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you could never own. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you could never own. So fight and fight and die for the things you know you love. Do what you think is right and see life do what you want. So fight and fight and die for the things you know you love.
Do what you think is right. It's your life, do what you want.
So guys, katatapos lang second salang namin, may nag-overshoot. Uh, may aksidente na naman. So dapat talaga may ingat lagi sa truck. Grabe, pagod, nakangalay.
Nakaka-enjoy sobra, pero parang uulan na kasi makulimlim na, any ride ko lang, so wala akong pag-isiyan. So uwi na tayo.
Hanggang doon na lang muna. Satisfied na ako sa lean na ginawa ko. Hindi nga lang ako, syempre, sumagad pa ng sobra kasi natatakot ako sa gulong ko. Etong gulong kasi na to, dyan ako sumemplang dati. Rosso four. Ayan, pero so far nasagad-sagad naman natin siya and okay na ako sa lean ko ngayon. Siguro kapag naka-super course ako, doon talaga ako masasagad pa. Uwi na muna tayo. Ano ngayon, family day. So, twelve na. Uwi tayo para maabutan natin ang family day. Let's go. McLaren na napakaganda. Taxing McLaren yan, bro. Sheesh. Ganda. Ang pogi.
Sticker ka? Shoutout na lang. Shoutout sa vlog. <laughs>